Magandang buhay mga kadopi, nandito po tayo ngayon sa Ayala Mall, yun no? Ayala Mall sa Manila Bay mga idol. At samahan niyo po ako dito at nakakita po tayo dito ng maraming makakain. Yehey! Iba't ibang klaseng tinapay ang makikita mo dito sa Talk Bread, ang tawag nila dito sa lugar na to mga idol.
Wow!
At marami silang klase ng tinapay, hindi ko nga lang alam ang mga pangalan kaya hindi ko na maiisa-isa kung ano ang tawag dyan mga idol. Basta samahan nyo na lang akong kainin to mga idol. Talagang sigurado at napakatamis at malinamnam. At sino ba naman ang hindi matatakam pag nakita nyo yung mga pagkain dito talaga naman oh. Grabe, amoy pa nga lang, talagang maglalaway ka na. Tapos kita mo naman tong pagkain tinapay na to, grabe daming cheese. Talaga namang gaganahan kang kumuha. At tingnan mo naman tong kasama ko, nagkamali na sa gutom kung ano-ano na pinagkukuha mga kadopi. Yun oh, kaya ito, gala-gala muna tayo bago tayo makapili ng ating kakainin. Mamimili tayo syempre yung kukunin natin dito, talagang kursunada natin at hindi natin pagsisisihan. Baka mamaya ano lang, di ba? Yung tipong tingin lang talaga pero pag kinain mo na mauumay ka sa sobrang sarap. May ganung pagkain, eh, nakakaumay pag kinain, sobrang tamis. Ayoko naman ng sobrang tamis, gusto ko yung sakto lang, no? At eto, ang daming talagang tinapay dito, iba-iba mga idol. At talaga namang hindi ka magsasawang kumain ito mga kadopi pag meron ka lang, pera lang talaga kalaban natin dito mga idol. At talaga namang kitang-kita nyo naman, wow, parang may donut pa. At parang ano yan, may chocolate pa sa ibabaw mga idol. Talagang napakasarap nan mga kadopi pag yan na nakain natin, no? At syempre, pagkatapos natin mamili, nagbayad na rin tayo para makakain na tayo. At let's eat na! At takam na takam na ako at nagugutom na talaga inyong si DOPI TV, ang inyong lingkod. At syempre, pagkatapos ng bayad, syempre alam na, upuan na yan. Ayun o, kainan na. Wow, ang sarap, napapatirik yung mata ko sa sobrang sarap pagkain, no? Ayun o, ang sarap niyan. Inuna ko nga kainin dyan yung may cheese mga kadopi. At hindi ko na nga yata na-videohan yung iba niyan. At talaga namang sarap na sarap ako. Ay, minsan ko lang naman ito makain kaya in-enjoy ko na. Minsan lang magkaroon ng walang pasok, no? Dapat everyday walang pasok para everyday wala din tayong pera. Charot.
Enjoy life lang tayo mga idol. At may kasama tayo dito katapat natin. Ayun oh, ang sarap din ng kain niya mga idol. Talaga naman nag-i-enjoy. Kaya kung may jowa kayo dyan, dito nyo dalhin sa Ayala Mall mga idol, sa Manila Bay. Bread Talk lang ang katapat niyan. Talaga namang maraming pag-uusapan pag nandito kayo at nakaupo sa kainan. Kaya samahan nyo ko na uga-uga pa nga yung video natin dito dahil wala naman tayong stand para sa cellphone mga idol at nasira. Kaya tiis muna tayo sa pagsandal sa kung saan saan pwede isandal yung phone natin, no? Ayun, oh, salamat sa panood mga idol. Sana nag-enjoy po kayo sa ngayong araw na to o gabi, ano man ang oras sa inyo dyan. Gabi, madaling araw, umaga. Ayun, oh, salamat sa panood mga idol. More blessing po sa ating lahat. Maraming biyayang darating sa ating lahat. Thank you for sharing at panonood.